Ayan, papunta na tayo sa Span Asia. Grabing putik. Ayan, pasensya na yung <laughs> ano, ha, pasensya na yung may-ari. Pawashingan nyo na lang pagdating sa Manila. Eh, ngayon lang huminto yung ulan. Ayan, sige, update namin kayo.
Sasakyan ba ang iyong hanap? Yung tipong mura na at dekalidad. Yeah, matutupad na rin yung dati mong hiling dahil nandito na ang GenSanWheels. Minivan or wagon, pwede ka magpagawa. Kahit pa anong kulay, kami na ang bahala. Huwag ka na mag-alinlangan, sa'yo ito nakapangalan. Di ka pa mahihirapan dahil bagong kondisyon mga unit. Oh. Hey, oh. Yeah. Alam mo na ang tatawagan mo. GenSanWheels, GenSanWheels. Tara na, tara na, lahat ng hinahanap meron dito sa GenSanWheels, GenSanWheels. Ano na, ano na, dito ka sa sulit, sigurado pa. GenSanWheels, GenSanWheels.
So ayan mga kawheels, ipapasok na natin siya. Ayan. Grabing ulan kanina. So pasensya na kayo ha, bagong washing pero naputikan. Ayan. Pawashing niya na lang, boss.
Wheels, swak pa rin sa budget mo, hindi mabigat. Alam mo na yung tatawagan mo.
Sa DA64W Samurai Wagon Low Roof 4x2 na double power slide. Yan, sa lahat ng gusto magpa make to order dyan, you can always contact me at 0898-800-1975. Dadalhin pa to na ano, from Manila to Nueva Vizcaya pa. So ano masasabi mo, boss?
Wow, maraming salamat. Thank you very much, no, sa iyong pagtangkilik sa Philippine Span Asia.
Yan.
Thank you very much talaga.
Sige, hanggang sa muli. God bless us all.
Ano na, ano na, dito ka sa sulit, sigurado pa. Tara na, tara na, lahat ng hinahanap meron dito sa